Kung iinom ka ng beer araw-araw, ito ang limang positibong epekto sa iyong katawan. Isa, mas malusog ang iyong puso. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang katamtamang pag-inom ng alak maaaring mapabuti ang sirkulasyon ng dugo at bawasan ang panganib ng sakit sa puso. Dalawa, mas malakas na bones. Ang beer ay isang mahusay na mapagkukunan ng silicon at mineral kailangan para sa malusog na buto. Ang katamtamang pag-inom ng alak ay makakatulong na palakasin ang mga buto at bawasan ang panganib ng osteoporosis. Tatlo, bawasan ang iyong panganib ng diabetes. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na makatulong ang mga craft beer na mapabuti ang pagiging sensitibo sa insulin at maiwasan ang diabetes. Apat, pagbutihin ang panunaw. Ang beer ay naglalaman ng dietary fiber at enzymes na tumutulong sa panunaw, na maaaring magpagaan ng paminsan-minsang mga problema sa pagtunaw. Lima, bawasan ang stress. Sa pag-inom ng alak sa katamtaman ay isang kasiya-siyang paraan upang makapagpahinga at mabalisa pagkatapos ng isang abalang araw, ngunit magkaroon ng kamalayan na ang katamtamang pag-inom ay napakahalaga, kung hindi ay magkakaroon ito ng masamang epekto sa kalusugan. Mag-subscribe para sa higit pang mga tips sa kalusugan at ipasa ito sa iyong mabubuting kaibigan. Maraming salamat po.